On every year kasi yun guys, kinukumpleto ko talaga yun.
Talaga?
Siyempre sabi nila may kasabihan daw pag makakomplete daw yung nine days mo nga pagsisimba, matutupad daw yung wish mo. Sabi nila.
So, last year, natupad mo ba yung wish mo? Nag-wish ka ng wish kasi every year, end of the year, iniiwanan ka ng boyfriend mo. So, magsisimbang gabi ka ulit para magkaroon ka ulit ng wish.
Ng boyfriend.
<laughs> At yung wish mo na yon kapag matupad mo is boyfriend na yun agad. Di ba, friend?
Siyempre.
Kikita-kita, friend, parang may, parang may nakikita kang iba.
Parang may nasulyapan ako.
Marami na.
Oo, crush ko yun kasi yun yung nakaupo, yung
Ah, hello guys! Welcome to our vlog. Papunta tayo ngayon sa Diniwid, sa kapatid ko kasi meron silang konti-konting handaan. Ah, kasama ko ngayon yung friend kong Pigadong sosyal
Hello guys! Ah, magpunta kami ngayon sa birthday ng pamangkin niya.
na inaanak mo.
At pinakainaanak ko ba o inaanak ko?
Oo, inaanak niya guys kasi birthday niya ngayon to two years birthday. Nung, nung nag first, first birthday kasi siya, hindi nakapunta yung friend kong Pigadong sosyal kasi nung time na yun, Ursula.
Yes.
So, wa-, oo, Ursula.
Bagyo nga yun, no?
So, wala talagang, ano, wala, hindi talaga kami doon nakapunta. So, mamaya yung party nila, iba-vlog natin. Tingnan natin kung, kung marami talaga siyang guest, kung, kung yung mga pagkain niya is masasarap para mabusog kami.
A few moments later.
So, yung Balabag, Station two Balabag, ah, papuntang kami ngayong Diniwid ng friend kong si Jory Refre, yung Pigadong sosyal. Ayan siya, oh, yun.
Hello!
Kasi guys, ganito yan, yung protocol kasi dito sa, kahit saan naman siguro, mag sumakay ka ng e-trike, kailangan talaga na sumuot ka ng face shield at saka face mask. Hindi lang naman face mask, dapat kailangan talaga yung face shield para sa, sa lahat. Uh, protection sa lahat, protocol yun ng, ng national government para maiwasan yung virus na nangyayari ngayon sa atin, sa buong mundo. So, kailangan talaga na suot ng face shield. Kung hindi ka makasuot, hindi ka makasakay ng trike.
Okay, or e-trike. Ito yung Balabag Plaza. Friend, kung meron kang, di ba, nagsimbang gabi ka. Ilan, ilan na yung na-complete mo simbang gabi, friend?
Ha?
Ilang simbang, simbang gabi yung na-complete mo?
Ay, na-complete ko yung isang gabi, yung simbang gabi nine days.
Nine days talaga?
Oo, every year kasi yun guys, kinukumpleto ko talaga yun. Siyempre, sabi nila may kasabihan daw, pag makakomplete daw yung nine days mo nga pagsisimba, natutupad daw yung wish mo. Sabi nila.
So, last year, natupad mo ba yung wish mo?
Oo, natupad naman yung wish ko. Kaso, siyempre, hindi mo naman yan malam, na malayan nga yung wish mo pala is natupad mo na. Kumbaga, ay kusa lang siyang dumating. Tapos, naalala mo lang yun nga.
Mga example, friend, ng wish na natutupad. Example lang. Example lang. Okay lang example.
Ano?
Mga ano, kahit kagaya ng mga wish mo na natutupad.
Eh,
Ikaw, dali. Ayaw niya, guys. Wish na talaga na, na malaking wish. Yung wish niya kasi lagi sa sarili is good health at saka makahanap siya ng boyfriend. Pero, every end of the year din, iniwanan din siya ng boyfriend. So, wish na naman siya ng wish. <laughs> Di ba, friend? Wish ka ng wish kasi every year, end of the year, iniiwanan ka ng boyfriend mo. So, magsisimbang gabi ka ulit para magkaroon ka ulit ng wish.
ng boyfriend.
<laughs> At yung wish mo na yon kapag matupad mo is boyfriend na yun agad. Di ba, friend?
Siyempre.
Malapit na lang tayo ngayon, Citro. Yung Citro kasi is isa ngayon na sikat na amusement park dito sa Boracay. Marami ako dito mga friend na dito naka, nagtatrabaho. Ito yung Citro. Yung maganda kasi yung Citro kasi marami silang mga, mga rides dito, marami mga views na magaganda. So next time, pupunta talaga kami, papasok kami doon sa loob ng Citro para ipakita sa inyo kung ano tinatawag na Citro ng Boracay, di ba, friend?
Yes. Di ba may mga activities yan doon?
Oo. Kung ikaw yung tatanungin ko, anong, ano yung gusto mong makikita doon sa Citro?
Hindi ko pa alam kung ano yung nasa loob doon.
Kung, kung naisip mo pangalang Citro, ano yun? Sa mga narinig mo ba?
Di ba mga ride-ride yon? Like mga bag car? Bag car ba yon?
Bagkaringguli.
Ayan, ano yung bag car? Yung mali- ano yung kuya yung bag car? Bag car yun, di ba yung maliit?
Ah, Bazaar.
Di ba dyan yan, yung mga bag car? Oo nga.
Mga pinaro.
May kita, kamusta nga yung Pasko?
Ah, sa, kuya, sa ngayon ng uh, Pasko, ilan na yung kita mo ngayon simula kaninang umaga? Ha? two fifty pa lang hanggang ngayon? Ay guys, yung, yung driver ng etrike, tinanong namin kung magkano na yung kita niya mula kaninang umaga kasi Pasko ngayon, tsaka maraming lumalabas. Yung kita niya lang guys is two hundred fifty pa lang guys. Tapos ang oras na ngayon is two o'clock in the afternoon.
A few inches later.
Kuya, sino yung may-ari dito ng etrike? Ha? Taga Negros? Tapos, ikaw, nag-ano ka lang dito, nag-ano tawag yun? Nag-extra lang. Tapos, magkano yung binibigay mo sa kanya everyday? Ah, sa kita din, may percentage lang siya.
Pero boss, taga saan ka? Ah, New Washington, babayan mo, Jure.
New Washington, sige sa New Washington. Kababayan tayo.
Taga Puis siya, kuya.
Saan ka sa New Washington? Hugas? Ah, malapit lang. Wala magkababayan tayo po is ako eh. Sa likod ng Soledad Elementary.
Mga, mga Lucis Rep.
Mga farman, maparyente ko. Hmm, magkababayan pala tayo.
May vlog kasi kami, boss. Tapos yung vlog naman is monit na malapit na lang kami makasahod. Oo, so vlog vlog para sa tagumpay, para magkapira ang konti, di ba? So,
Pero matagal ka na dito sa Boracay, kuya? Ah, two years. Ibig sabihin may bahay ka na dito? Nag-uupa ka rin? Ah, magkano upa mo ngayon? Ah, sino? Ah, dito na rin pala yung family mo. Ay, kamusta naman yung, yung Pasko mo ngayon? Ah, ha? Kaya nga, eh, mahirap talaga. Pero okay lang yun, kuya. At least makakaraos din tayo niyan. Oo, tiis-tiis at tiyaga lang tayo muna.
ito yung bahay ng kapatid ko. Mahirap talaga ngayon, hindi naman isa lang naghihirap, lahat talaga, talaga tayo naghihirap. As in, sobrang hirap kasi guys yung yung uh, nangyayari ngayon sa buong mundo, lalo lalo na dito sa Boracay kasi yung pinag yung pinagkikitaan dito ng karamihan ng mga tao ay sa mga bisita lang kasi hindi naman ito pwede, hindi naman dito pwede tumanim. So lahat is uh, yung pinagkukunan talaga is, is yung visitor. Oh, so wala talaga ngayong bisita. Almost uh, maybe uh, ten years, ay ten years, ten months.
Ten months.
ten months na talaga yung ganito. So mahirap talaga lahat. Hindi hindi na-expect yung mga nang friend, parang nakikita kita friend, parang may parang may nakikita kang iba.
Parang may nasulyapan ako.
Marami na.
Oo, crush ko yun kasi yun, yung nakaupo, yung, oo, yung, di ba magkapit-bahay kami yung board, yung, diyan ako nag-board sa, sa dito.
Ah, kilala mo yon? Ah, pero hindi mo pa yun na-get.
Hindi, crush lang naman.
Crush, pero kilala ka niya?
Oh, siyempre, alangan.
As in, nung, nung time na yon eh, nagpapakilala ka sa kanya.
Oo, kasi yung mother niya close ko. Hindi. Tinanong ko lang sa mama niya kung ano yung pangalan niya.
As in,
Tapos doon kasi yun siya nag-aaral sa Iloilo. Tapos, pag pumupunta lang dito yan pag Saturday and Sunday. Depende yun kung may pa, kung may, kung wala silang uh, mga activities.
hello guys, approaching na tayo dito sa malapit sa Diniwid Bye Bye sa kapatid ko sa birthday party niya. So, sana nag-enjoy kayo sa usapan namin and hope uh, click like and subscribe. I am Benjamin Gregorio
I am Joerierefre, Pigadong Sosyal.
and we are Pigadong Sosyal.